Hello guys! Good morning! Welcome back to Lyns channel! Can you see me? Dahil maulan ngayon, hindi ako makapag-garden ngayon and make my own pots for plants. Nagluto ang lola nyo ng taran! Caramelized banana. Saging at saka kamote. Kamoteng kahoy and sweet potato. Yung matamis na na kamote. Ayan, luto na siya. Ito guys ang nilagay ko. Ginawa ko, pinakuluan ko muna siya hanggang lumambot. Nilagyan ko siya ng dark brown sugar and a little bit salt to make it taste like caramel. So it's caramelized. Ayan, tuyo na yung caramel niya. Kain tayo. Medyo natuyo ng husto, pero yung iba nilalagyan pa to ng gata guys. So kung gusto nyo pa ng gata, lagyan nyo ng gata, mas masarap. Pero ako, tama na to, ganito, wala nang gata. O, diba? And it tastes yummy guys. Sarap. Ayan guys, kain tayo. Saka ito nga pala, may tip ako sa inyo. Ito, Thai basil. I always use it. Magluluto ako. Palagi ko itong ginagamit. So, para meron akong tanim, ayan o. Ginagawa ko, binababad ko siya. Ayan. May ugat na siya, mga friends. As you can see, it's starting to have a root. So, this is already 2 weeks. So, maybe 2 more weeks. So, lahat sila may roots. Ayan guys, so every day, you change the water. Palitan nyo lang yung tubig every day. Tapos mag-uugat na sila. Mag-uugat. So, ayan. Meron na akong pangtanim na Thai basil.
So, ayan mga friends, kain tayo. Sarap niyan. Tignan nyo sa labas, oh. Umuulan pa rin. Kaya hindi makapag garden ng lola. And malamig na naman. It's getting cold. Ayun, wala na yung mga roses ko. Wala na sila. Malungkot na, oh. Ayan, oh. Oh, it's cold outside. Ayun yung tanim. Ang swimming pool puno ng dumi at mga dahon. Ayan guys, oh, malapit na siyang mapuno. Sa sobrang ulan. Konti na lang, puno na siya. Ayun yung mga pots ko. Hindi ako makapagtanim, kaya dito lang sa loob ng bahay, gumawa ng merienda. Ayan. Kain tayo ng minatamis na balinghoy sa Bisaya and saging na saba. Okay guys, ang sarap. Tapos kamote, sweet potato. Ayan. My God. Sarap talaga. Masarap nito pag marami kayong kumakain. Pero pag mag-isa ka lang, parang okay lang din, masarap. Okay guys, thank you for watching. If you're not a subscriber yet, please like, share, watch and subscribe. Thank you. God bless. Take care. Bye.